Mga kabutingting, isang maiksing tutorial sa inyo. Di ba tayo pag nagkikisame, pagkatapos natin itong mai-install yung mga plywood o hardiflex man, nagmamasilya tayo. At bago tayo magmasilya, nililinis muna natin itong mga dugtungan na yan para maganda ang lapat ng masilya. Pero mga kabutingting, ito ang idea na natutunan ko at ibabahagi ko sa inyo. Itong dulo ng drill ay hinasa ko yan, pabilog. Pagkahasa ko yan tatlong pabilog, biniakan ko bawat isa. Biyak lang, grinder. Ngayon, pag nilagyan natin yan ng bala, ng ganito, siyempre, hihigpitan natin yan. Nagporma siyang bilog na maliit na. Ito, subukan ko sa inyo mga kabutingting para matutuhan nyo ang isang magandang idea sa pagkikisame na aking natuklasan. Pag yan nabutas na, ididiin pa natin ng bagya sa plywood. Ayan. Nagkakaroon siya ng ukap na bilog. Diyan tatama ang ulo ng rivet at tago yan. Isa pa. Didiin lang bagya na tumama sa plywood itong puno ng hinasa natin para tumulab. Subukan na natin ha. Maging sa hardiflex, mga kabutingting, lalong mas maganda to. Wala na pong salat. Kahit patayuin pa natin yung paleta, walang sabit, walang lagatak. Kaya madali nating mamamasilyahan ang ating mga dugtungan ng kisame. Hello guys, magandang umaga po muli sa atin lahat. Ah, ito na guys ang pagpapatuloy ko ng pagkikisame. Ah, bukod sa W-clip, nagdagdag pa ako ng mga braces, ayun, sa gitna. At nakakapit siya mismo sa metal paring. Para siguradong matibay ang kisame natin. Ngayon po ay tayo magpa-plywood na. No? At saka meron pa akong ilalagay na yung dugtungan, yung papunta sa ganyan, pabalagbag siya. Guys.
Ayun guys, umpisa na tayo sa pagkikisame. Ang alalay ko dito guys, si Missus lang kasi hindi naman iba sa amin ang may-ari nito. Kaya nga tayo D I Y lang dito. Tara na, Commander. Magpa-plywood na tayo. Pag ganito guys, nakalapat na tayo ng isang plywood at tayo ay magre-rivet na. Lagi tayong uuna sa gitna mag-rivet bago tayo dadako sa mga bandang tabi. Para siguradong estirado ang plywood at hindi siya naglulundo.
O, diba?
Luwagan mo konti. Luwagan mo. Luwagan mo. Oh, sila ito ha. Ayan. Oh. Higpit konti. Konti lang higpit. Yaps, tama na. Yun.
Ayun, lumapit na. Ayun. Ayun. Yun. Ano rin?
Pati ito. Mga kabutingting, ako ay merong isang maiksing tutorial sa inyo. Ito ay isang magandang idea pag tayo ay nagtatrabaho ng mga ganito. Nagkikisame. Di ba tayo pag nagkikisame, pagkatapos natin itong mai-install yung mga plywood o hardiflex man, nagmamasilya tayo. At bago tayo magmasilya, nililinis muna natin itong mga dugtungan na yan para maganda ang lapat ng masilya. Pero mga kabutingting, ito ang idea na natutunan ko at ibabahagi ko sa inyo. Itong dulo ng grill na ginagamit ko ay hinasa ko yan. Tatlo yan, di ba? Tatlo. Hinasa ko yan at pinaliit ko, pina, pabilog. Biniakan ko bawat isa. Biyak lang, grinder. Ngayon, pag nilagyan natin yan ng bala, ng ganito, nagporma siyang bilog na maliit na. Ito, subukan ko sa inyo mga kabutingting para matutuhan nyo ang isang magandang idea sa pagkikisame na aking natuklasan. Pag yan nabutas na, tulad nito, pag yan nabutas na, at butas na siyang gano'n, ididiin pa natin ng bagya sa plywood. Ayan. Magkakaroon siya ng ukap na bilog. Diyan tatama ang ulo ng rivet at tago yan. Isa pa. Subukan na natin ha. Maging sa hardiflex, mga kabutingting, lalong mas maganda to. Wala na akong salat. Tingnan nyo ha. Padadaanan ko ng paleta. Oh. Kahit patayuin pa natin yung paleta, walang lagatak. Kaya madali nating mamamasilyahan ang ating mga dugtungan ng kisame. Ayan guys, sana kahit konti may natutuhan kayo sa aking munting tutorial. So, ayan mga kabutingting. Bali, sa ngayon ay katatapos ko lang magkisame. At ang susunod na lang natin ay ang pagmasilya. Plywood lang guys ang ginamit kong pangkisame kasi medyo magaan. Kasi ko lang ay yung misis ko, taga-abot lang siya. Ayan guys, oh.
Sulok. Hanggang dito na lang po muna ang ating video ng part two sa pagkikisame. Sa mga gusto mag-D I Y po, ayan, pwede naman itong gayahin. Uh, meron na rin kayong makapupulot na kahit kaprasong idea sa ganitong trabaho. Hanggang dito na lang po. Bye-bye. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. God bless.